nagulat ka, no? May kasunod. Uh, dahil ayong sumbong mo kay eh, Barbie, kasi ubaya ka nung no? isang gabi, eh. May labi, uh, isa pa ang kanta. Uh, ko lang kung naalala ko pa, pero try ko lang. So, Happy Ending by Avril Lavigne. So... God of friends I know what yun, second song, finish, uh, peace. Peace na tayo. Uh, Ganda nang iiyak. Uh, hindi lang ito ko iiyak. Eh. Sorry. Tapos, happy birthday. Okay.